Han, maglaba ka ngayon ha. Dami ko pa kasi gagawin eh.
Ba, napapagod nga ako eh. Tinatamad pa ako kumilos. Ikaw na maglaba doon, ayos mo naman na yun eh. Ikaw na magsimula. Ayoko.
Dami ko pa kasi gagawin eh.
Ayoko nga. Kulit mo naman eh.
Ayaw mo. Eh, maglaba.
Ay, syempre gusto ko.
Eh, maglaba. Maglaba ka muna.
Ay, syempre gusto ko. Ayan, o sige.
Maglaba ka muna. Eh, maglaba.
Ay, syempre gusto ko.
O, maglaba ka muna.
Hindi, ako maglalaba. Nasa labas na ba yun? Ayusin ko na yun. Ako na maglalaba. Relax ka lang. Ako na maglalaba. Ay, labas mo na yung ibang labahan dyan. Pati yung inaubad mo, ubarin mo na rin. Ako na maglalaba. Yung ibang labahan dyan, labas mo na. Pati yung suot mo, ubad mo na rin. Para malabhan ko. Pag mga ganun, ano, usapan, di huwag na natin patagalin. Labang ka
Hindi nga! Hindi nga!
agad natin kung ano inuutos sa atin, di ba? Ha? Para matapos ka agad yung trabaho natin, tsaka masimulan na. Mga ganung usapan, dapat mabilis tayo magsunod. Ano, oh, binabilisan ko pa nga, oh.
Paano masabi? Paano masabi?